Kaba daw, anong sinisilip mo dyan?
Suka adobo. Adobo, ano ba yun?
Tayo hindi marinig, lakasan mo.
Chicken.
Ma'am, gusto ko adobo chicken.
Bili kayo chicken adobo natin.
Oo.
Kumakain ba? Kumakain ba?
Hindi, mati kuya eh.
Pinaabot mo yung
Kuya, ini adobo.
Mababantay ka lagi. Hindi ka, wag kang ganyan.
Gusto mo ng ano? Gusto mo inihaw na bangus mo, tita?
Wala ka na.
Thank you. Ay, meron ka na yung ano mo, shirt mo.
Bakit walang ano, sabaw?
Tuyo.
Tama na.
Adobong tuyo.
Tita, tita, tikman mo, tita, kung masarap.
Sarap? Masarap yan, hingi lang yan eh.
Pag hindi masarap.
Ano, masarap?
Lasang lechon.
<laughs>
Masarap. Ating sa sima, oh.
Nanghingi nga.
Dapat pala kahit na hindi tayo dito, ano, hindi tayo nagdala ng pagkain.
Ay, nag-brown na lang.